Tuloy-tuloy ang paghahain ng C O C ng mga kakandidato sa kani-kanilang balwarte, kabilang ang mga magkakamag-anak na nagpapalit lang ng pwesto. Nasa frontline ng balitang yan, si Marianne Enriquez.
Full force ang pamilya Villar na dumating sa Comelec San Juan kanina. Nakasuporta sina dating Senate President Manny Villar at mga anak na si Las Piñas Representative Camille Villar at Senator Mark Villar kay Senator Cynthia Villar na naghain ng C O C bilang kongresista ng Las Piñas. Sakaling palarin, magpapalit lang sila ng pwesto ng anak na si Camille na tumatakbo naman sa pagkasenador.
Family kami, but it has been uh, done my, my father since nineteen sixty-three. Pinamana niya sa amin na mahalin namin yung Las Piñas. And I thought it's for, in the memory of my father, who really loved Las Piñas when he was alive.
Painit naman ang painit ang labanan sa Marikina para sa pagka-mayor at kongresista. Sinamahan ni incumbent Marikina second District Representative Stella Quimbo ang asawang si dating House lawmaker Miro Quimbo. Susubukan ni Miro na makabalik sa Kamara habang tatakbong mayor naman si Stella. Ramdam raw na tila binubura ang mga Quimbo sa Marikina.
Napansin namin na imbis na pabayaan na lang kami sa aming distrito, talagang gusto kaming burahin ng, ah, ng mayor eh, doon sa Marikina.
Ilang oras lang, dumating naman sa Comelec si Marikina Mayor Marcy Teodoro para samahan ang itatapat nila kay Miro na si incumbent Councilor Don Favis. Sinagot niya ang aligasyong pagbura sa mga Quimbo.
Hindi ganun ang eleksyon. Walang binubura na kandidato. It's a democratic process. Ito'y para sa tao at kung ano yung kailangan ng tao. Uh, hayaan nating mamili ang tao ng pinakamagaling na maglilingkod sa kanila.
Magsasabong naman sa unang distrito ng Marikina si Mayor Teodoro at outgoing Senator Koko Pimentel.
To show good faith, sabi niya, nag, ano na ako, nung February yata yun, February of twenty twenty-four, nag-, nag-transfer na siya ng voters registration niya sa District two to show good faith. And then, uh, September twenty-six, twenty twenty-four, nag-file naman ng pagbalik sa District one. So kung medyo nalilito kayo, kami rin po ay nalito. Magulo, may, may, may mga magulong kausap.
Sagot dyan ni Teodoro,
Tinext lang nila na sila'y aalis dun sa alyansa dahil meron silang uh, ibang nais na, na gawin. Kaya napilitan kami na maghanap ng uh, uh, kandidato para sa unang distrito kasi kung sila'y tatakbo raw ayon sa kanila bilang independyente, pero nalaman ko kahapon they, they, they uh, filed as a, a nationalist uh, candidate.
Sa Quezon City naman, tatakbo muli sa ikalawang pagkakataon si Rose Nono Lin para sa fifth District. Nasangkot si Lin sa Pharmally scandal. Isinangkot din ng House Quad Committee ang kanyang asawa sa iligal na droga at pogo. Where's your uh, husband po na Alan Lim? Are you the wife of Alan Lim? Na sangkot po doon sa mga uh, illegal pogos, ma'am? No comment. Naghain naman for re-election si Gus Tambunting para sa second District ng Parañaque. Makakatapat niya ang kasamahan ngayon sa nineteenth Congress na si Bicol Saro Party List Representative Brian Yamsuan. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.